Itago ang iyong mga intensyon. Ang pagtatago ng iyong mga intensyon ay mahalaga upang mapanatili ang elemento ng sorpresa. Ang hindi paglalantad ng iyong mga plano ay nagbibigay sa iyo ng kalamangan sa anumang sitwasyon. Ito rin ay nagpoprotekta sa iyong mga layunin mula sa mga posibleng kalaban. Ang paglabag sa batas ay may kaakibat na mga panganib tulad ng pagkakakulong, multa, at pagkasira ng reputasyon. Ang mga legal na paglabag ay maaaring magdulot ng matinding kahihiyan at pagkawala ng tiwala mula sa iba. Mahalagang sundin ang batas. Nabigo si Marquis de Sevigne sa pagsunod sa plano ni Ninon de Lenclos dahil sa kanyang pagiging pabaya. Ang kawalan ng disiplina at paglabag sa mga itinakdang hakbang ay nagdulot ng pagkabigo sa kanilang layunin. Ang pagsunod sa plano ay kritikal. Ang pag-amin ng pag-ibig ay minsang nagiging sanhi ng pagkasira ng isang plano. Ang emosyon at personal na damdamin ay maaaring makagulo sa orihinal na layunin at magdulot ng hindi inaasahang resulta. Mahalagang kontrolin ang emosyon. Ang pagsunod sa batas ay napakahalaga upang mapanatili ang kaayusan at kapayapaan sa lipunan. Ang bawat isa ay may tungkuling sundin ang mga alituntunin upang maiwasan ang kaguluhan at katiwalian. Ito ay nagtataguyod ng katarungan at paggalang. Si Otto von Bismarck ay naging punong ministro ng Prussia noong isang libo, walong daan at animnapu't dalawa sa pamamagitan ng kanyang matalinong taktika at malalim na pagkaunawa sa politika. Ginamit niya ang kanyang karisma upang makuha ang suporta ng hari at mga makapangyarihang opisyal. Sa paglilinlang ng mga kinatawan, ipinakita ni Bismarck ang kanyang kagustuhan para sa kapayapaan habang lihim na naghahanda para sa digmaan. Ang kanyang mga hakbang ay nakatulong upang maiwasan ang mga pag-aalsa at mapanatili ang kanyang impluwensya sa loob ng gobyerno. Malaki ang papel ni Bismarck sa pagpapaunlad ng digmaan sa Europa. Ipinakita niya ang kanyang husay sa diplomasya at estratehiya na nagresulta sa pagkakaisa ng Alemanya at pagpapalakas ng kanyang bansa sa pandaigdigang entablado. Ang kahalagahan ng karunungan sa isang iglap ay hindi matatawaran, lalo na sa politika. Ang mabilis na pag-iisip at tamang desisyon sa tamang oras ay nagiging susi sa tagumpay at pag-iwas sa mga komplikasyon. Ang paggamit ng mga pain upang iligaw ang iba ay isang estratehiya na ginagamit ng mga matatalinong lider. Sa pamamagitan ng pag-aalok ng mga bagay na inaakala ng iba na mahalaga, nagiging mas madaling kontrolin ang kanilang mga aksyon at desisyon. Ang pekeng katapatan ay isang makapangyarihang kasangkapan sa maraming larangan. Ito ay nagbibigay ng ilusyon ng pagiging kaalyado habang pinapanatili ang tunay na intensyon na nakatago. Sa ganitong paraan, nagkakaroon ng bentahe ang gumagamit nito.
Nakakaapekto ang pag-amin sa tagumpay ng isang plano dahil nawawala ang element of surprise. Kapag nalaman ng mga kalaban ang tunay na intensyon, nagiging handa sila at nawawala ang kalamangan. Mahalaga ang pagiging maingat. Maraming natutunan sa mga pagkakamali ni Marquis de Sevigne. Ang kanyang kawalan ng disiplina sa pagsunod sa plano ni Ninon de Lenclos ay nagdulot ng kabiguan. Ipinapakita nito ang kahalagahan ng katapatan sa estratehiya at plano. Sa politika, ang pekeng katapatan ay isang mabisang taktika. Ito'y ginagamit upang makuha ang tiwala ng mga kaalyado at kalaban. Sa pamamagitan nito, nagiging madali ang pagkamit ng mga layunin ng hindi agad na halata. Si Otto von Bismarck ay isang halimbawa ng matagumpay na paggamit ng pekeng katapatan. Sa kanyang mga taktika, nagawa niyang iligaw ang mga kinatawan at kalaban. Ipinakita niya kung paano magagamit ito upang mapanatili ang kapayapaan at kapangyarihan. Ang pekeng katapatan ay isang taktikal na kasangkapan sa politika na ginagamit upang makuha ang tiwala ng mga kalaban. Sa pamamagitan nito, maaaring makuha ang mga sensitibong impormasyon at magpatupad ng mga plano ng hindi nahalata. Mahalaga ang pagsunod sa batas upang mapanatili ang kaayusan at kapayapaan sa lipunan. Ang paglabag sa batas ay maaaring magdulot ng kaguluhan, pagkawala ng tiwala ng publiko, at mga seryosong parusa na makakasira sa reputasyon. Ang pekeng katapatan ay kadalasang ginagamit upang ilihis ang atensyon ng kalaban mula sa tunay na intensyon. Sa pamamagitan ng pagpapakita ng mabuting loob, maaaring hindi nila mapansin ang tunay na plano sa likod ng kilos. Sa kasaysayan, maraming lider ang gumamit ng pekeng katapatan upang makakuha ng pabor sa mga makapangyarihang tao. Ito ay nagbigay daan upang magtagumpay sila sa kanilang mga adhikain nang hindi nagiging lantad ang kanilang mga motibo. Ang pekeng katapatan ay may malaking epekto sa relasyon, lalo na sa politika at diplomasya. Maaaring magdulot ito ng panandaliang tagumpay, ngunit kapag natuklasan, maaaring magdulot ng pagkasira ng tiwala at ugnayan. Sa paggamit ng pekeng katapatan upang iligaw ang mga karibal, mahalagang magpakita ng tunay na intensyon. Ang pagpapakita ng interes sa kanilang kapakanan ay makakapagpatibay ng tiwala na magagamit upang makuha ang kanilang loob at impormasyon. Ang mga halimbawa ng pekeng katapatan sa kasaysayan ay makikita sa mga diplomatiko at lider militar. Ang kanilang kakayahang magpakita ng pagkakaibigan habang may lihim na agenda ay nagdulot ng tagumpay sa kanilang mga plano at estratehiya. Ang epekto ng pekeng katapatan sa relasyon ay maaaring magdulot ng pagkasira o tagumpay. Ang pagkakaroon ng kakayahang magtago ng tunay na intensyon ay makakatulong sa pag-abot ng layunin ng hindi nasisira ang tiwala ng iba. Ang paggamit ng karunungan sa isang iglap upang magtagumpay ay mahalaga sa bawat hakbang.
Ang mabilis na pag-iisip at tamang desisyon ay makakatulong upang masiguro ang tagumpay sa anumang sitwasyon, lalo na sa mga hindi inaasahang pangyayari. Ang kahalagahan ng estratehiya sa pagtatago ng intensyon ay hindi dapat ipagwalang bahala. Ang maingat na pagpaplano at tamang taktika ay makakatulong upang makamit ang layunin ng hindi nahalata. Ang pagiging mapanlinlang ay susi sa matagumpay na pagpapatupad ng plano. Ang pekeng katapatan sa negosyo ay isang pangunahing taktika na ginagamit upang makuha ang tiwala ng mga kliyente o kasamahan. Sa pamamagitan ng pagpapakita ng tila tunay na intensyon, maaaring makuha ang kanilang suporta at kooperasyon. Mahusay na paggamit ng mga pain ay nagiging mabisang paraan upang makuha ang nais sa negosyo. Ang mga pain na ito ay maaaring magmukhang kapaki-pakinabang o kaakit-akit, ngunit ang tunay na layunin ay laging nakatago. Sa diplomasya, ang pekeng katapatan ay ginagamit upang makuha ang tiwala ng mga kaalyado o kalaban. Sa pamamagitan ng pagpapakita ng pagkakaibigan at suporta, maaaring madaling makuha ang kanilang loob at impluwensyahan ang kanilang mga desisyon. Nakakatulong ang pekeng katapatan sa pag-abot ng layunin sa pamamagitan ng pagpapakita ng hindi totoong intensyon. Sa ganitong paraan, maaaring maimpluwensyahan ang mga desisyon ng iba nang hindi nila nalalaman ang tunay na layunin. Upang maiwasan ang paglabag sa batas, habang tinatago ang intensyon, mahalagang maging maingat at maalam sa bawat hakbang. Ang tamang estratehiya at pag-iingat ay makakatulong upang mapanatili ang legalidad ng mga gawain.